Yon, kamusta kayo guys? Andito na naman pala ako sa aking trabaho. Yon. Share ko nga lang pala sa inyo guys yung bagong backhoe na dumating. Yon. Bagong bilihan ni boss. Kaya ito, binidyoan ko kaagad kasi bibihira mangyari mga ganitong ano guys, ganitong pangyayari. Kaya yun, share ko lang sa inyo. At yun, binababa na nga pala yung ano guys, backhoe. Ayun. Sarap siguro sa pakiramdam guys pagka ikaw yung tatawagin mag-ooperate ng ganyang kabago guys, no? Yun. Binababa na siya guys. Bagong bago talaga. Yan nga pala ay SY 215 guys. Yun. Model nga pala Sany SY 215. Yun. Bagong dating lang yan guys, galing daw ng Subic. Kaya binidyohan ko para ano, mai-share sa inyo guys. Ito nga pala si tropa ang operator niyan guys. Bata pa, halos kasing edad ko lang din guys. Sarap siguro sa feeling ng ganun, no? Yung ikaw yung tatawagin para mag-operate ng bagong-bagong unit. Ikaw yung pagkakatiwalaan. Soon, sana maging ganyan din ako guys. Sana nga. Yun. Yun, binababa niya na yung kasamang breaker guys. Isang set kasi yan guys. Lahat kompleto na. Tsaka may mga ekstrang ano yan guys. Mga grease gun, ganon. Tsaka ano, lahat kompleto na talaga. Mga ekstrang hose. Tsaka fittings. Yun. Binababa na. Yun, no. Yung ano nga pala ang nag-ooperate niyan guys, yung ano muna, taga dun sa heavy equipment. Yung dealer niyan guys. Hindi pa yun sinampahan ng operator ni boss kasi ano, bago pa lang eh. Kaya yun. Dinemo nga pala lahat yan guys kaganina, kaso hindi ko lang din na videoan. Kaya yun. Ayun lang muna may share ko sa inyo guys. Salamat nga pala sa mga walang sawang sumusuporta sa aking mga video kahit nagsisimula pa lang ako guys. Yun. Binababa niya na yung breaker niya guys. Yun, inangat na oh. Medyo malaki-laking unit yan guys. Sabi nga nung nag-deliver, napakataas daw eh. Mataas pa daw sa container van sabi. Kaya yun, binababa na oh.
Dito nga pala yun sa garahe guys, sa garahe ni boss. Dito sa Cabanatuan City. Yo. At yun, hapon na, tapos na kami sa trabaho kaya ito. Nuusisa muna namin yung nakaparada ditong ano guys, bagong bago na backhoe. Yun. Yun, yan siya guys. Ito naman yung ibang mga nakabagak dito na backhoe guys. Ang dami oh. Yun, pakahaba oh. Sunny. Yun.